Oo.
Ewan ko pa naman pag hindi pa ako bumangon nito.
Aywan ko naman nga. Talaga namang aksaya na yata yan.
Hindi ho pag-aaksay yun, inay. Ang tawag ho doon ay pagiging mabango.
Laahoy. Are, sabi din eh, halos lahat na may jowa. Kailan ka naman kaya?
Hmm, inay, makasigaw naman. Akala mo naman yung totoo lagi ng go na go. Eh, pag nagka-jowa, eh, baka mamaya kayo naman ay atungal-atungal ho diyan.
Ba naman ako aatungal?
Hindi nga.
Ano namang rason at ako'y aatungal?
Baka mamaya eh, syempre, sasabihin din ako, nagka-jowa ng ano, si Queenay.
O, di, ako'y magpapapiyesta.
Eh, ah, tunay!
Oo!
Abay, nakakatuwa naman magpapapista ka.
Basta ha, ang magiging, basta magiging jowa mo lang ay yung hindi kita panala.
Ayos.
Ano pa nala?
Ibig sabihin yung, yung, ay kailangan, ay ano, boto ako sa kanya.
Linawin ho ninyo, kayo na may naku. Ayusin ho ninyo. Naku, kahirap naman ninyong pagbutuhan.
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Hindi naman yung sa boto ako. Yung, hindi, iba na, hindi, iba naman yung, alam mo yun, ah, yung hindi magkasalungat, yung alam ko na mahal ka niya, alam ko na mahal mo siya, alam ko na magiging
Mahirap din naman na yan nga, inay.
Wow, kanta yan.
masaya ka sa kanya, alam ko na irerespeto ka niya, yung ganon.
Wow.
Alam mo ga, mother knows best.
Ah, yun ba yun?
Yun yun.
Hmm? Tayo na.
Mother knows.
Mag-ano lang ako ng kaunti na ano ng aking ano eh.
Ano?
Ang aking labi, nagdadry ba?
Oh, ay, akin na yung pabangong iyan. Kanina ka pa umispray ng umispray.
Aamoyin ko lang.
Akin na, maka maubos.
Lagi naman.
Tingnan ko ano ga yan. Ano bang pangalan niya?
Ari ay ano, ari na, alam mo ninyo, inay.
Yata hindi ko ya, hindi, hindi, hindi familiar eh. Ngayon ko lang nakita.
Nga kayo na nakita niyo.
Ganda ng bote ha.
Ibig sabihin, hindi pa kayo nakapag-spray nito.
Hindi pa. Pati niya ako niyan.
Ah, alam ninyo, inay, ito. Ari, may isang content creator.
Oh.
Nakita ko na ari ginagamit niya.
Mm.
Ngayon, ang ginawa ko, syempre, tayo mahilig nga tayo sa pabango. Chinek out ko rin, titestingin ko kung, kung talagang, kung talagang mabango nga.
Talagang gaya-gaya ka rin eh, no?
Oh.
Pero mabango ha.
Naamoy niyo ga pamilya yan.
Yes, mabango.
O siya, mag-spray din ng kaunti, baka mamaya may magpalitrato sa inyo eh.
Ay, hindi na. Kung lamig ah.
Eh, paano nga? Dahil nga ng aircon doon, matutuwa naman.
Ah, ito yung pangalan niya. Ayan.
Liam Chu.
Ang bango. Ang bango, Queenay.
Hindi niyo pa ako na-spray na, i-spray niyo na.
Tapos, ay, ang bango eh, eh, ko yung spray, halimuyak na sa iyo. Ako'y hindi kagaya ng iba din yung maksaya. Pag naamoy ko, yun na yun.
Aba, inay, ako hindi maksaya.
Eh, ano tawag mo sa iyo?
Ako ay, ano, ang pagiging mabango.
Ang bango, Queenay. Tapos yung lalagyan, ha? Teka! Ah, um, ang ganda ng lalagyan.
Oh, ay, yun ay balik sa akin.
Mukhang sosyal.
Yeah.
Oh, diba? Parang nakakaanong ano, baka mabal, baka mabalbal, baka mabasag.
At saka alam ninyo yung, yung packaging nito, napakaganda.
Ingatan mo. Ayan. Ay, hindi mo napakita.
May video ko, i-insert ko na lang din yan. Para makita ninyo kung gaano kaganda ang packaging nito.
Ang ganda.
At saka kapag bumili kayo nito, talaga mapapalingon ang mga makasalubong ninyo.
Hmm, humahalimuyak. Mahina lang talaga ako mag-review ng pabango, yung mga bagay-bagay. Basta ang alam ko, maganda, mabango.
Amoy sosyal, mga ganyan, ano.
Ganun. Yes, mga ganun. Yung parang amoy mamahalin. Yung parang Paglabas mo'y parang isa kang ano, C E O.
Ah, ganun. Ito, ito.
Yes.
Gayon ang amoy.
Kaya nga, yung parang pag, wow, amoy mayaman. Yung parang ganun. Gusto ko ganun.
Kaya ito, pag nagte-taping ako sa Vibe, ayan, ito ang ginagamit ko. Mm. Malaki nga lang. Bibili ako ng lalagyanan. Yung, yung di merong lalagyanan na para pwedeng salinan.
Ah, alam ko na. Para magre-refill.
Oh, para man di ganun kalaki. Mm.
So, ayan na. Basta mabango.
Kaya alam niyo na, sikreto ko. Basta mabango, alam niyo na, nandyan lang yan sa Yellow Basket. Mag-check out na kayo. Subukan niyo na rin na rin.
Bango nga.